Dito sa ibang bansa, huwag mong asahan yan na may gagawa pa niyan sa'yo. Sariling kayod mo kung paano ka gagaling. At hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Nagluto kasi ako ng eggplant at kakain na tayo ng ating lunch. Brown rice. Dahil yung aming eggplant ay malapit nang masira sa ref. Ang aking sausawan na vinegar with toyo na may kaunting black pepper. Ayan, kain tayo mga palangga at mga ka-OFW. Ang ulam ko ngayon ay piniritong talong. Dahil yung aking dila ay naghahanap ng something maasim. Buti na lang at meron itong talong na ito. Kahit allergy ako sa talong, sige lang. Kaysa sa itapon na sayang. Huwag tayong magtapon ng pagkain dahil maraming mga tao ang walang kinakain. Pero bago ako kumain ng talong na ito ay inom muna ako ng gamot para sa allergy. Hindi ko na nabidyohan yung pagluto kasi wala lang. <laughs> Doon naman ako sa labas nagluluto. Sa rooftop ako nagluluto ng aking pagkain. Talong lang ay sapat na. Masarap siya. Dahil yung aking panlasa ay mapait. Kaya kailangan kong or gusto kong mag-ulam ng may maasim-asim. Baka sabihin niyo buntis ako, hindi ako buntis. Oy! Paano buntis? Wala kang boyfriend.
Ang sarap, grabe. Mababaw lang ang kaligayahan ko. Makuha ko lang ang gusto kong kainin, swak na ako dun. Diba? Kaya anong ulam nyo? Sarap. Ganito yung mga ulam sa probinsya, no? Masarap ito pag may ano pa sana, yung ano yung tawag? Ladies finger ba? Ano, okra. Diyos ko mia. Kahit okra, hindi na alam. Saan ka pinanganak? Sa ibang bansa? Na okra, hindi mo pa naalala? Hindi naman tayo ganyan. Minsan yung ating utak ay loading. Diba? At pagkatapos nito, mag-inom pa ako ng Panadol dahil ang aking pakiramdam ay hindi pa bumalik sa maayos na pag, ano tawag? Sa aking kalusugan, hindi pa ako bumalik sa aking tamang pangangalusugan. Tama ba? Bahala na. Dito sa abroad, dapat alam natin kung paano natin alagaan ang ating mga sarili, lalong-lalo na pag tayo'y magkasakit. Pag alam natin na magkasakit tayo, gagawa at gagawa tayo ng paraan para tayo'y gagaling. Yung tipong daig pa natin yung doktor, na lahat na lang ng possibilities na kailangan na alam natin para lang gumaling tayo ay gagawin natin. Relate ba kayo or ako lang? Ah, di ba? Dito sa abroad walang tutulong kundi sarili mo lang. Kaya ito, dito sa ibang bansa, lalong-lalo na pag magkakasakit ka, doon aatake ang homesick. Kasi nung sa Pilipinas tayo, pag magkasakit tayo, nandyan yung pamilya natin na mag-aalaga sa atin. May magtatanong sa atin kung anong gusto mong kainin, kamusta ka na ba? Pero dito sa ibang bansa, huwag mong asahan yan na may gagawa pa niyan sa'yo. Sariling kayod mo kung paano ka gagaling.
At mayroon pang mga ibang, minsan may mga amo pa na pag nagkakasakit ka or masama yung pakiramdam mo at mag-complain ka sa kanila na pwede bang magpahinga muna, sasabihan ka pa nilang nag-aarte ka, umaarte ka lang. Na tawag nito, parang sinasabihan ka nila na ayaw mo lang magtrabaho kaya ganyan. May mga amo na ganyan. Pero pasalamat lang naman din ako sa mga amo ko kasi every time na magsabi ako sa kanila na hindi maganda yung pakiramdam ko ay sinasabihan nila ako na magpahinga or di kaya magpa-check up. Yan lang yung kagandahan sa mga amo na nakakaintindi sa ating mga nararamdaman tuwing tayo'y magkaroon ng sakit dito sa ibang bansa. At yung iba pa ay hindi sila ina-allowed na magpa-check up. Yung tipong akala nila dahil katulong lang tayo, binili na nila pati kaluluwa natin. May mga amo na ganyan. Porkit binili nila tayo sa agency ng mahal, akala nila ay pinagmagmamayari na nila yung ating buhay, which is hindi. Minsan maiisip mo na hindi sila makatao. Hindi ko sinasabi yung mga amo ko, ano, hindi. May mga amo na ganun ang ugali. Hindi ko sinasabi na ang amo ko. Dahil ang amo ko ay sobrang bait nila at maalalahanin sila sa kanilang katulong. At dito din sa ibang bansa, dapat maparaan ka. Dahil kung hindi ka maparaan, ay hindi ka mabubuhay. Yan lang. Thank you for watching, and Mistisang T'Boli is signing off. Bye-bye and masalama.